Muling naging laman ng balita at usapan si Nora Aunor nang opisyal na inanunsyo na isa siya sa mga pararangalan sa Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards dalawang libo dalawampu't lima. Para sa marami, isa itong karapat-dapat na pagkilala sa kanyang patuloy na kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ngunit para sa ilan, may tanong: deserved ba ni Nora Aunor ang award na ito? Ang tanong ay tila simpleng tanong lamang, ngunit sa ilalim nito ay maraming anggulo: ang kasaysayan ni Nora sa showbiz, ang kanyang kontribusyon sa sining ng pag-arte, ang kanyang relasyon sa publiko, at maging ang mga kontrobersiyang kanyang hinarap. Sa artikulong ito, susubukan nating suriin kung talaga bang karapat-dapat si Nora Aunor sa kanyang bagong parangal, hindi lamang sa damdamin ng fans, kundi sa mas malawak na perspektibo ng industriya ng sining at kultura sa Pilipinas. Si Nora Aunor, o Nora Cabaltera Villamayor sa tunay na pangalan, ay isa sa pinakarespetadong artista sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Mula sa kanyang pagkapanalo sa Tawag ng Tanghalan noong isang libo siyam na raan animnapu't pito hanggang sa pagiging tinaguriang superstar, tumatak si Nora sa puso ng masa dahil sa kanyang husay, dedikasyon, at kwento ng tagumpay mula sa hirap. Sa mahigit limang dekada sa industriya, si Nora ay tumanggap na ng daan-daang parangal mula sa lokal at international na film bodies. Kabilang dito ang Gawad Urian, FAMAS, Metro Manila Film Festival, ASEAN International Film Awards, at higit sa lahat, ang titulong National Artist for Film na iginawad sa kanya noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Hindi na bago kay Nora ang parangal, ngunit ang bawat award ay may sariling timbang at may sariling ibig sabihin depende sa konteksto ng panahong ito. Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards, G M M S F B O E A, ay isa sa pinakaprestihiyosong award-giving bodies sa bansa. Itinatag ito para kilalanin ang mga personalidad sa pelikula, telebisyon, at musika batay sa kanilang commercial success at popularidad. Kilala ang G M M S F sa pagbibigay ng parangal sa mga box office kings and queens, most popular love teams, at lifetime achievement awardees. Hindi ito laging batay sa acting performance, kundi sa impact at kontribusyon sa industriya sa mata ng masang Pilipino. Dahil dito naging sentro ng usapin ang parangal kay Nora Aunor. Kung hindi naman siya kasalukuyang active sa mainstream box office, bakit siya binigyan ng parangal? Ang sagot ay mas malalim kaysa sa numerong kita ng pelikula. Halos lahat ng artista ay nagnanais ng matagalang karera, ngunit iilan lamang ang nakakamit nito. Si Nora ay nanatiling aktibo at makabuluhan sa loob ng limang dekada. Walang duda sa husay ni Nora. Mula sa Himala, Tatlong Taong Walang Diyos, Thy Womb, hanggang Naglalayag, ipinamalas niya ang lalim ng emosyon at pagiging tunay sa bawat karakter.
Isa siyang simbolo ng rags to riches na kwento. Galing sa simpleng pamilya, nilabanan niya ang diskriminasyon sa hitsura, lahi, at antas sa buhay, at nagtagumpay. Kahit na hindi na siya ganoon kaaktibo sa pelikula kada taon, patuloy pa rin siyang kinikilala ng mga film festivals, director at aktor bilang huwaran. Hindi lahat ng aktor ay naaabot ang pagiging national artist. Isa itong matibay na basehan ng pagiging deserved sa kahit anong uri ng parangal. Ayon sa ilan, hindi na raw kasali si Nora sa mga malaking pelikula o T V series na sikat sa kasalukuyang henerasyon. Sa isang award-giving body na kilala sa pagbibigay pugay sa mga kasalukuyang popular, may nagsasabing mas dapat bigyang daan ang mas batang henerasyon. May mga nagsasabing hindi maikakaila ang mga kontrobersiyang kinaharap ni Nora noong nakaraan, tulad ng issue sa droga o kanyang pagiging outspoken sa ilang political issues. Dahil ang G M M S F ay kilala sa pagiging batay sa kasikatan at takilya, may ilan na nagtatanong kung sapat pa ba ang kasikatan ni Nora sa panahon ngayon. Hindi matatawaran ang suporta ng mga Noranians mula social media hanggang news comment sections, bumaha ng papuri at pagbati para sa superstar. Para sa kanila, kahit anong award ay kulang pa sa karangalang dapat kay Nora. "Wala nang mas deserving, si Ate Gina yan," komento ng isang fan. Ang G M M S F ang na-honor, hindi si Nora, dahil sa pagbibigay nila ng parangal sa reyna ng pelikulang Pilipino. Isang tweet mula sa kilalang film critic. Marami sa kasamahan ni Nora ang naglabas ng mensahe ng paghanga, kasama sina Vilma Santos, Joel Lamangan, Gina Alajar, Jaclyn Jose, at iba pa. Para sa kanila, si Nora ay huwaran hindi lamang sa husay, kundi sa dedikasyon sa sining. May ilang kritiko naman ang naglabas ng mas balanseng pananaw. Ayon sa kanila, hindi na bago ang parangal kay Nora, ngunit sana raw ay i-structure ng mas malinaw ang kategorya ng awards, lalo na't kung ang focus ay box office. Ang isang artista ay hindi nawawalan ng halaga dahil lamang sa kawalan ng kasalukuyang proyekto. Ang kanilang kontribusyon ay nananatili, lalo na kung ito ay nag-ugat na sa puso't damdamin ng sambayanan. Sa kasong ito, kahit hindi na si Nora ang reyna ng takilya gaya noon, ang kanyang pag-iral bilang buhay na alamat ng sining ay sapat nang dahilan upang kilalanin siya kahit paulit-ulit. Deserved ba ni Nora Aunor ang Guillermo Awards dalawang libo dalawampu't lima? Ang sagot, isang matibay at buong pusong oo. Hindi lahat ng karangalan ay nasusukat sa dami ng kinita ng pelikula o sa bilang ng followers sa social media. Sa mundong laging naghahanap ng bago at mabilis makalimot, ang pagbibigay parangal kay Nora Aunor ngayong dalawang libo dalawampu't lima ay isang makabuluhang hakbang ng pagtanaw ng utang na loob, pagkilala sa tunay na galing at pagbibigay halaga sa pamana ng sining. Dahil kung may isang pangalan na kailanman ay hindi dapat malimutan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, iyon ay ang pangalan ni Nora Aunor, ang superstar ng sambayanan. Si Nora Aunor ay hindi lamang artista. Isa siyang institusyon.
Mula sa pagkapanalo niya sa isang singing contest noong dekada animnapu hanggang sa pagningning niya bilang pinakakilalang aktres ng kanyang panahon, si Nora ay naging mukha ng isang henerasyon. Siya ang boses ng mga inaapi, ang mata ng karaniwang Pilipino, at ang puso ng pelikulang may lalim, saysay, at damdamin. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ay hindi basta nalilimutan. Ito ay isinusulat sa kasaysayan. Hindi biro ang makapagbigay ng higit isang daan at walumpung pelikula, karamihan dito ay critically acclaimed, at ilan ay kinilala sa mga international film festivals. Hindi rin lahat ng artista ay nagkaroon ng pagkakataong mapanood sa mga entablado ng teatro, telebisyon at pelikula, na sa lahat ng larangan ay nagpamalas ng husay. Madalas, ang mga award-giving bodies ay nababatikos sa pagpili ng mga sikat, ng mga kasalukuyang trending, ng mga may maingay na fandom. Ngunit sa pagbibigay ng Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards kay Nora Aunor ngayong dalawang libo dalawampu't lima, may matapang at makabuluhang pahayag silang ginawa, hindi lang para sa kasalukuyan ang sining. Ang pagbibigay parangal kay Nora ay pagbibigay ng spotlight hindi lang sa kanyang nagawa, kundi sa kahalagahan ng legacy. Ito'y paalala sa bagong henerasyon na ang sining ay hindi lamang pagsayaw sa TikTok, pag-viral sa YouTube, o pag-arte sa teleserye ng ilang buwan. Ang tunay na sining ay yung tumatagos, tumatagal, at may kabuluhan. Hindi maikakaila ang lalim at lawak ng kakayahan ni Nora Aunor. Sino ang makakalimot sa kanyang pagganap sa Himala, na hanggang ngayon ay tinuturing na isa sa pinakamahusay na pelikula, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong Asya? Ang eksena niyang sumisigaw ng walang himala ay hindi lamang eksena sa pelikula, ito ay naging bahagi ng kulturang Pilipino, isang komentaryo sa pananampalataya, sistema at pag-asa. May sining sa kanyang katahimikan, may damdamin sa bawat sulyap. Sa bawat linya na kanyang binibigkas, ramdam mo ang sakit, ligaya, o pag-asa ng kanyang karakter. Hindi lahat ng artista ay may kakayahang iparamdam ito sa manonood. Hindi lahat ay may Nora Magic. Sa kabila ng kanyang edad at mga pinagdaanang kontrobersya, nananatiling aktibo si Nora sa industriya. Patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa mga baguhang artista. Marami sa mga kasalukuyang artista, director at producer ang nagsasabing si Nora Aunor ang naging dahilan kung bakit nila pinasok ang mundo ng sining. Marami rin ang nagsasabing ang kanyang mga pelikula ang naging daan upang maunawaan nila ang tunay na diwa ng pag-arte, na hindi ito pagpapaganda lang sa harap ng kamera, kundi paglalantad ng katotohanan ng buhay. Hindi rin matatawaran ang kanyang kontribusyon sa independent films, kung saan mas lumawak ang kanyang saklaw bilang aktres. Mula sa mainstream na komersyal hanggang sa matatalinghagang indie, pinatunayan ni Nora na ang kanyang sining ay walang limitasyon. Ang Guillermo Awards dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang tropeo o seremonya para kay Nora. Isa itong resibo ng respeto mula sa industriyang minsang tinalikuran siya, ngunit sa huli ay bumalik upang siya'y parangalan. Isa itong paghilom ng lumang sugat at pagpapatunay na walang sinuman ang makakalimot sa isang superstar. Hindi rin ito simpleng nostalgia trip. Hindi ito pagbibigay parangal sa nakaraan dahil lamang sa damdaming sentimental. Ito ay pagbibigay halaga sa kasaysayan at pagpapaalala sa lahat ng artistang sumisibol pa lamang na may mga paa silang tinatahak ngayon dahil may taong naglatag ng daan noon. Oo, si Nora Aunor ay tao rin. May kahinaan, may pagkakamali. Ilan sa kanyang naging personal na issue ay naging laman ng mga tabloids. Ngunit hindi ba't ito rin ang nagpapatunay sa kanyang pagiging totoo? Hindi siya ginawa mula sa ginto. Siya ay mula sa hirap, sa kalye, sa masa. Kaya't ang kanyang tagumpay ay tagumpay ng lahat ng Pilipino. Kaya't kung itatanong muli natin, deserve ba ni Nora Aunor ang Guillermo Awards dalawang libo dalawampu't lima? Ang sagot ay hindi lamang o. Ito ay isang sigaw ng pagkilala, isang palakpak ng sambayanan, isang pagpupugay sa isang alamat. Ang mga parangal ay maaaring mawala, ang mga tropeo ay maaaring kumupas, ngunit ang pangalan ni Nora Aunor ay mananatili sa kasaysayan. At ang pagbibigay sa kanya ng Guillermo Award ngayong taon ay hindi lamang karangalan para sa kanya. Ito rin ay karangalan para sa ating lahat na minsang umiyak, tumawa at nabuhay sa kanyang mga pelikula.